Guys, anong gawa mo, Ras?
Nag, ano, nag, magligpit ng mga pinamili nating gulay. Ito na, nabutas ang bulsa kay gulay lang ha, eight hundred nineteen.
Mm, ayan. Mm.
Ayun mo. Anong pinakamahal dito na binili natin?
Malay ko sa'yo.
Pipino, eighty-five.
Yung one ten.
Broccoli, one hundred ten.
Ah, yung one ten. Yung pinakamahal.
Mm, broccoli.
Mm.
Itong broccoli, oh, one hundred ten. Ayan, oh, broccoli.
Mura lang siya.
Broccoli, one hundred ten, dalawa.
Dalawa na.
Ah, itong ano, itong
thirty-eight lang yan.
mm, coli, thirty-eight lang pala to. Itong mais, mahal to.
twenty-five isa.
twenty-five isang mais.
Kumbaga sa ano, one.
Ano yung upo, hmm? Magtanim na lang ako kay thirty-five to. Isang piraso. Yan. Yung ating ano, yung repolyo. Mura na, thirty-six. thirty-six ang repolyo. Tapos Baguio pitsay. Oh, forty-six. Yan. Ano to? Kamatis. Sitaw. Ganito lang oh. Sitaw, twenty-three na. Sitaw, twenty-three.
Uy, ma, ano yung
Ito.
maloslos ba?
Ha?
Yung broccoli, maloslos, ginabutang mo mga mabigat.
Ah, mamaya. Lipat ko rin yan. Ito yung ano.
Mada.
Ano to?
Okra.
Okra, sixty to. Oh. Isang plastic, sixty. Mahal na. Ang kamatis, ilan to? Dalawang ano ka, forty at saka bali ninety itong kamatis, oh. Ganito lang karami, ninety pesos. Mm, ninety pesos. Tapos yung
Pero kung sa Hong Kong, mura lang na.
yung kalamansi. Wala pa kasi bunga yung kalamansi ko, maliliit pa. Kano to kalamansi? thirty-seven, ganito karami. Hmm. Ang pipino, mahal tong pipino, eighty-five. eighty-five, kuha lang to lim-, pitong piraso, oh. eighty-five to, oh. Hmm, eighty-five. Ang, ano to, carrots.
Patatas yan.
Patatas. Asan dito? Ah, patatas, sixty-five, dalawang piraso.
Ang talong ko, apat na piraso, twenty-five. twenty-five. Mm. Ang carrots, apat na piraso, sixty. Mm, may kalabasa. Kalabasa. Pila to kalabasa? thirty-six ang kalabasa. Dalawang slice. Mm. Luya, thirteen. Bell pepper, eleven. Mm, yan ang pinamili. Yung pinamili, oh. Mag, mag ano ako mamaya, mag, tawag nito, pakbit. Tapos, ito, mais, saka ano, maglaga. Nilagang baboy. Hmm, di ba? Yan. Ganyan lang ang pinamili. eight hundred ninety na yan, ha. Kaya, sa mga O F W na hindi alam kung anong mga presyo dito sa Pilipinas, ayan yan. Ganyan lang karami, eight hundred nineteen. Gulay lang yan, ha. Mga tatlong araw siguro to maubos. Tatlong araw kasi three times a day kumakain dito eh. Ay, wala to tatlong araw. Dalawang araw lang to. Kaya si Doña Buding tumataba.